Ukay ukay. Ay, eto, oh, tingnan nyo. Isang, isang garbage bag. Ah, galing ito sa aking amo. So, tingnan natin kung may magugustuhan tayo. Pakimine na lang sa mga may gusto. <laughs> Ang iba ay ibibigay ko sa aking mga pamangkin, ang iba ay ibibigay ko sa aking mga friends, at ang iba ay idodonate ko na lang pag hindi ko gusto. Pero I don't think na wala akong magugustuhan dito kasi most of the clothes or dress ng aking amo ay mga magaganda at saka may mga brand. It depends na lang siguro yung style. Yan. So, thank you for watching, guys. So, nandito tayo sa basement. Ngayon lang ako nakapag, uh, nakapag-live dahil um, may bantay ako last week. Kaya hindi ako makapagsalita ng maayos kasi naririnig niya. So, ayan. So, ito ang unang, o, tingnan nyo. Ang ganda niya pa, oh. Suot niya ito. Eh, siguro ibibigay ko to sa aking pamangkin. <laughs> Or sa aking hipag. Yeah. Ayan. Yung iba, hindi kasya sa akin. Kaya don't expect. Ito, tingnan ko nga. Oh my God. Hindi to kasya sa akin, guys. Pakimine na lang kung sino may gusto. Kasya to sa aking pamangkin. Ito ay Banana Republic. Yeah, ayan. X S. Wish ko lang na X S ako. Pero hindi naman ako X S. Sorry. Ako ay isang medium na. <laughs> Ito. Uy, gusto ko to, Gap. Yan, Gap. So, siguro ito. Ah, susuotin ko to. Kasi pwede siya pang winter. Yeah. Yung mga gusto kasya sa akin, syempre, isa-separate ko para magagamit ko. Eto guys, tingnan nyo, may tag pa. Hindi ko alam bakit hindi nila sinuot. Palda to guys, <laughs> kaya lang. Kaya lang, hindi ko alam kung kasya to. Sige, try ko nga. Habang nandito naman na tayo, i-try na natin. Di ba? Diyos ko, parang hindi to kasya sa tiyan ko. Ay. Ay, hindi talaga guys. Don't, wag na, wag na. <laughs> Ay, hindi pa. <laughs> Hindi pala siya palda guys. Kung hindi ano. Tawag nito? Ay, pa, ano bang tawag dito? Yung para, para siyang pantalon pero pag ganon. Seven, seven? Seven, seven ba yun? Ayan oh, ayan oh. Yeah. I think kasya to sa aking pamangkin. So, ibibigay ko na lang ito. Oh my God. Kung kasya lang yan sa akin, bakit hindi ko susuotin? Uy.
Eto, ano naman to? X S. Hindi naman to kasya sa akin. Baka kasya to sa nanay ko. Ah, hipag ko pala, sa hipag ko. Sige, ibibigay ko to sa hipag ko. Kasi ito yung mga ibang suot niya, guys, ay pang ano niya to, pang gamit sa opisina niya, sa office. So, hindi na niya lumiit ata amo ko eh. Ito para sa nanay ko to. Mahilig nanay ko ng loose kasi ayaw niya na nakikita yung tiyan niya. Ayan o, may tag pa yun oh. Tapos ito, ah, ano siya, parang style. Naplantsa ko pa naman na to. Ganyan. Ano lang, style. Uy. Twerk. Ito, kasya to sa akin pamangkin. Alam niyo na, yung iba na plantsa ko, yung iba ano, hindi man lang nasinuot. Ito, dito kasya sa akin, bigay ko to sa nanay ko. Sa mga may gusto guys, pakimay na lang. Mm. Ito, malamang kasya to sa nanay ko kasi loose siya. Ito, ginagamit niya ito pang office niya eh. Ewan ko ba bakit siya ay nag-ano na siya. Mainit. Yan. Thank you for watching. Shout out to everyone. Yan, ibibigay ko to sa aking mga pamangkin. Swerte talaga ang aking mga pamangkin, guys. Alam nyo kung bakit. Kasi syempre, lahat ng mga mga hindi na ginagamit ng mga alaga ko dito. Kasi lahat dito is mga lalaki, ah, babae. So, nagagamit lahat ng aking mga pamangkin. Oh, pantalon, oh. Ala, ang ganda. R, R, R W. Ay! Zara. So, Diyos ko, alam nyo ba, bumili pa ako ng... Ay, hindi kasi. <laughs> Oh my God. Alam nyo ba, bumili ako ng mga ganito blazer. Nagpadala ako sa Pilipinas. Dahil na, kailangan ng aking mga pamangkin sa school kapag may mga ano sila sa school. So, kailangan nila. Kaya, Diyos ko, bumili pa ako. Tapos ngayon, meron na naman sila. O, diba, napaka-spoiled ng aking mga unika ihas. Ano ba ito? Oh? Banana Republic. Hindi naman to kasya sa akin. Eh, zero naman to. <laughs> Oh my God. Hindi kasya to sa... Pamangkin ko is petite, kaya I'm sure kasya to sa kanya. Hello, ang dami. Uy, makikita ko to amo ko, nagsusuot. Sa nanay ko na to. Mga ganito guys, mga silk, nanay ko to. Ayan. Ito. R W N ko. Alam nyo, ang iba dito hindi kasya. Promise. Sa akin ah, sa akin. Hindi kasya. Ito. Banana. Hindi din to kasya sa akin kasi X S. Oh my God. No. No, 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 no. Hindi na natin i-try. Ito. Oh, tingnan nyo guys, oh. Ang, ang brand nito ay Mossimo dot, dot, Mossimo Dutti. Try ko nga. Kaya lang, sa, ay, ay hindi, ayoko. <laughs> Sabog yung aking Bilbao. Padala ko na lang sa Pinas. Diyos ko, kakapadala ko pa lang ng box. Ngayon, magpapadala na naman ako. Ano ba iyan? Alam niyo, nanay ko nagre-reklamo na. Dahil, eto, eto ka, I think kasya to sa akin. Kasi number four. Sige. Yung iba, ibibigay ko sa akin mga friends. Ito, oh my God. Ayoko ng white. I hate white. Yan. At, ito naman, Kate Spade. Sinusuot to ng amo ko. But then, bakit kaya hindi na niya sinusuot? Kate Spade. Hmm. Hindi kasi ako mahilig sa long sleeve. Alam niyo yun, yung ano, pang-office. Hindi ako mahilig ng ganon. Kaya, wag na. Ito naman, kasya to sa akin. Yung iba, <laughs> baka parang konti lang ang makukuha ko dito sa aking ukay-ukay ah. Ito naman S. S. Small. Kasya kaya to sa akin? Try ko nga. Matutuwa na naman to aking mga pamangkin. Kaya swerte-swerte nila. Ang, ang, ang dalawang lalaki ay hindi. Ay hindi. Wag na. Wag na natin ipilit kung hindi kasya.
Sayang. Maganda pa naman, Banana Republic. Hindi, nagustuhan ko yung style, kaya lang hindi kasya. So, what we can do, right? If not fit, then wag nang ipilit. Ano naman to? Ah, ito is parang ano, ganito. Shawl. Ah, shawl? Shawl ba? Yung pang beach din. Parang maganda siya. Sige. Tapos, Eddie Bauer. Sino kaya magsus-, magsusot kaya ako nito? Tige nga, try ko nga to. Yung iba, medyo okay, kasya sa akin. Tingnan nyo guys, diba? Ang ganda pa ng quality. Pansin nyo ba? Diba? Oh, mga bago pa to guys, oh. Mga bago, plancha ko pa to. Tingnan nyo, oh. Kaya lang yung na, nanay ko, yung amo ko hindi na sinusuot. Alam nyo ba? Siguro sa singkwenta na damit na nandun nakasabit sa kanya, alam mo ilan, alam nyo kung ilan na lang ang naiwan, siguro nasa twenty na lang. Ganon siya. Kapag maglinis siya ng closet, grabe, linilinis niya talaga lahat. Siguro at binigay niya na ito kasi hindi na kasya sa kanya. Siguro lumaki siya. <laughs> Lumaki aking amo. Nakakatawa. Yung iba. Or yung iba naman ay galing sa kanyang kapatid, tapos binibigay sa kanya, tapos pag hindi na kasya, ibibigay sa akin. Meron nga ako doon blazer, dalawa iniwan niya sa kwarto nung umuwi ako nung Saturday. Meron doon sa kwarto. Sabi ko, sino naglagay ng damit sa bed ko? Sabi ko gano'n. Tapos sabi niya ako, pero hindi ko inano yung kwarto mo ha. Sabi niya, no, no, no. Sabi ko, hindi. Ano lang, nag, nagulat lang ako kasi yung room ko guys, walang ilaw. Napunda. Ano? Napun, ah, ano ba yun? Basta, nawala ng ilaw. Kailangan palitan. Oh, may ano pa, blazer ulit. Sana kasya to sa akin. Pag hindi kasya, ay masikip. Ay, nako. No, no. Saan kaya to galing? Kasi hindi ko naman to nakikita na sinusuot niya. Ayan, oh, may blazer pa ulit. Four. Hala, kung alam ko lang talaga eh, sana hindi na ako bumili. But then, nandun na nga yung box sa Pinas. So, kailangan kasi nila. Oh my God! Hindi kasya! What the? Ay! Kahit man lang sana isa ganito. <laughs> Nakakatawa naman ito. Holy cow!
Ito. Four. Ano to siya, terno? Oh, ito. Two. Eh, lalo na ito. Hindi kasya. Number two. Hala, ang ganda pa niya, guys. Alam niyo kung malapit lang talaga ang malapit lang talaga ang Pilipinas. Siguro ibebenta ko talaga to. Promise. Iukay-ukay ko talaga to. Tapos i-, i- ano ko na lang siya ng mura. Ang dami niyang blazer na binigay, oh. Kaloka tong amo ko. Ah, baka ito kasya to sa akin. Six. Try ko nga. Sana naman. Allah, hindi rin. Allah. Oh my <laughs> God. Hindi, hindi. Ah. O sige guys, mamaya na lang ulit guys. May gagawin pa ako guys. Thank you for watching!